Huwag ka magulo. Gugulat sila.
Ang laki na na kasi ng ano, biik. Akala ko baby pa lang. Akala... Hi guys!
Hi, guys!
So, nakikita nyo guys, nasa poultryhan kami. Poultryhan? And then, may napanood kami sa Facebook na ano eh, yung nagtrending, tinago yung alaga ng tatay. Kaya ngayon, habang wala si tatay sa bahay, tatago namin yung alaga niya. And then, yung ta ano, yung baboy, ilalagay natin sa bahay ng kuya ko doon. Doon sa far away.
Oo na na.
<laughs> Eto pala yung pangalawang biik na itatago. <laughs> Ayan sila, oh.
Hello, mga kapatid.
Ano yung maliit na pig?
Wala na, hindi na. Ayan po yung mommy pig. Ito po yung daddy pig. Sorry.
Yeah!
Lagot ka kay tatay ate pag yung natake.
Ang cute niya, no? Uy, pag yung atake. Pero muna ako ng mga anak mo, pig, ah. Mami pig.
Wow.
Pag hindi ko yan nakuha, kukunin natin. Pag hindi ko yan nakuha, kukunin natin yung aso. Uy! Angatin ko. Sexy, oh. Tingnan mo, oh.
Pag di natin nakuha, kunin natin yung mga bibe.
Feeling ko nakikipag ano na ako sa kanila. Laro. Na.
Hello, mga baby ko!
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Huwag mong galawin yung baby mo.
Huwag ka magulo. Gugulat sila.
Last na, guys. Last na kuha na to kasi ayaw magpakuha eh.
Ayan, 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 ayan.
<laughs> Ayaw. Ah! So, guys, ayaw makuha. <laughs> Ah! What the heck? Ano ba kasi itong naisip mo na?
Ba't ako?
I mean, kung hindi natin matatago, papaliguan natin sila at papakainin. Get? Want mo? Hoy, nagsese. <laughs>
Yummy!
Hey! Mama Pig.
Ah, kapatid niya. Ano ba? Kalahati lang. Magka-O A.
Ijan!
Yeah. Wow.
Kumakain na tayo.
Ayun, nasa likod.
Ay.
Ayun, ayun na!
Ay, wag na.
What the heck?
Ang laki na na kasi ng ano, biik. Akala ko baby pa lang. Huh? Akala... Nako, sayang. Tignan nyo naman guys, oh. Butas talaga yung damit ko para ano, magka, para kung in case na magdudumihan kami ng pig na yon.
Nag-agsaya lang ako ng oras sa'yo kasi fake friend ka.
Huh?